Pirmado na ni Senate President Francis Escudero ang subpoena para sa sampung malalaking contractor na pinadadalo sa susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa umano'y maanomalyang flood control project sa bansa. Ito'y matapos silang hindi sumipot sa unang pagdinig noong nakaraang linggo. Kabilang sa mga bibigyan ng subpoena ay ang mga may, ang uh, may-ari o kinatawan ng mga sumusunod na kumpanya: Wawao Builders, L R T K Builders Incorporated, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Centerways Construction and Development Incorporated, High Tone Construction and Development Corporation, M G Samidan Construction, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation, Saint Timothy Construction Corporation, SunWest Incorporated, Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Batay sa rules ng Senado, ang hindi sisipot sa kabila ng subpoena ay maaaring makontempt at isyuhan ng arrest warrant ng Senado. Sinabi naman ng Senate Blue Ribbon Committee Secretariat na ngayong araw maisasapinal kung sa September one o September two isasagawa ang susunod na pagdinig.